Samantala, kuha sa C C T V ang umano'y pananampal ng isang pulis-Maynila sa isang binatilyo sa Tondo nitong Sabado. Ang pulis agad namang sumuko sa otoridad pero tumangging magbigay ng pahayag sa media. Narito ang aking report. Hindi maiwasang maiyak ng labing pitong taong gulang na lalaking ito habang pinapanood ang C C T V footage ng anyay pang-aabuso sa kanya ng isang pulis-Maynila. Katatapos lang daw mag-inuman ng mga kasama ng biktima sa Fidel Street, Gagalangin, Tondo noong Sabado ng madaling araw nang mangyari ang insidente. Sa videong makikitang nagliligpit na maupuan ng menor de edad na biktima. Ilang sandali pa, dumating ang suspect na kinilalang si P O one Ronald Alan Martin, naka-assign sa Tourist Police ng Manila Police District. Kwento ng biktima, tila nakainom ang suspect na nagtatanong noon kung sino ang nagiinuman sa kalye. Ang mga sumunod na eksena, ikinagulat umano ng biktima.
Sino mga naginuman dyan? Sila Boss Johnny po, si Kuya J C. Sabihin mo kay J C ang angas niyan dumaan sa alkalde. Tas, tas duduruin na po ako. Kaduro niya po sa akin, sino ba pinagmamalaki mo dito?
Ang unang sampal sinundan ng isa pa. Sabay akmang may kukunin sa kanyang bewang.
Bubunutan po akong baril. Sasampalin po ulit ako. Tas, kaya kitang patayin. Huwag mo pinagmamalaki sa akin yung taga rito. Yun po sabi niya po bago po siya umalis.
Natigilan lang ang pulis nang may parating na nakamotor na tila kakilala rin ng biktima. Matapos magtago ng ilang araw, naglakas loob na raw ang biktima kasama ang kinikilala niyang guardian para magreklamo. Hindi raw nila alam kung bakit ito ginawa ng pulis na nakatira malapit lang sa kanilang barangay.
Medyo uh, kinakabahan ako eh. Siyempre, autoridad yan eh. Pero ang paniniwala natin sa pulis, eh, sabi eh, to serve and protect eh. Di ba? Ayun nga ho. Kaya dapat eh, malinis natin yung, yung mga ganong imahin na imbis na sila ang tutulong, ba't sila pa ang umabos sa mga sibilyan?
Sumailalim na sa medical examination ng biktima na nagrereklamo ng pananakit ng tenga dahil sa pagkakasampal sa kanya. Mismong si Mayor Alfredo Lim daw ang nag-utos sa D S W D Manila at M P D na aksyonan ng reklamo ng minor de edad.
Papailan nyo ng uh, physical abuse in relation to seventy-six ten. Gawa nga na itong bata, minor de edad, labing siyete anyos.
Ang pulis agad namang sumuko sa M P D at agad isinailalim sa investigasyon. Inabutan ng G M A News si P O one Martin na sumasailalim sa fingerprinting sa Women's Desk ng M P D. Matapos voluntaryong sumuko, isa sa ilalim siya sa inquest proceeding. Tumanggi siya magbigay ng pahayag sa kamera. Ayon sa D S W D Manila, bukod sa kasong kriminal, posible ring sampahan ng kasong administratibo ang suspect gamit ang footage ng C C T V camera bilang ebidensya.